Hindi lang natuloy-tuloy.
<laughs>
Eh, yung kaibigan ko pong taga-Nara, binigay niya na sa akin yung, ano po, number ba yun?
Number.
Or Facebook account.
Facebook account.
Eh, na busy-busy rin, hindi ko natuloy. Tapos tinanong ko ulit siya nakaraan.
Pag sa Facebook po, naglalagay kami ng schedule.
Yun nga po, na doon ko rin po napansin yung schedule niyo.
Basta relax ka lang ha. Huwag kang kokontra. Lambot na mo lang to. Sige lang. Kasi yung dibdib, connected yan siya sa, sa spine, sa likod, di ba? Hmm. Kamusta yung unang lagotok? Okay lang? <laughs> So, sana magbago yung ano.
Awa ng Diyos.
Yun nga. Basta relax lang ulit. Mm-hmm. <laughs> So, hindi naman natin. Kasi sa likod, pantay, oh. Walang problema, eh.
Opo, oo.
Nagdagdag niya siya pag
Mm-hmm. Sige lang. Pero nung nalaglag siya, napansin nyo na gumano na.
Wala, wala po. Yung ano lang ba siya, lalak, yung lumaki na po, yung unti-unti mo siyang lumalaki ngayon, parang doon na lang naramdaman yung paghawak sa dibdib na, uy, parang hindi na nag-ano yung ano.
Yung saan ba doon?
Mm-hmm.
Kasi pagbata, yung malam, ano, malambot, kaya di pa mapansin eh.
Mm. Okay, malambot pa. Opo. Ganyan ka lang. Holding hands.
Mother lang mo po nga namin nakapansin kung hindi na kami nakapasyal. Dahil karga-karga yung paghawak niya, parang, uy, parang iba't yung ano.
Mm. Yuko ka konti. Ayan. Pag yumuyuko ka, wala, okay lang? Sige lang. Okay. Pamewang ka daw? Yan. Tulak ko tong siko. Hindi, sige. Parang ganun. Yan. Tulak ko tong siko. Tapos tulak mo siya pabalik. Sige, tulak mo pabalik. Sige pa. Isa pa. Isa pa. Okay na rin. Sige lang. Isa pa. Ito. Lakas. Yun. <laughs> Relax mo lang konti ah. Ganito lang. Tingin ka lang sa taas konti. Okay, isa pa. Okay. Tingin ka lang dito. Dito. Yan. Basta relax lang konti. Huwag na magpatigas. Relax lang. Isa pa. Okay lang? Try natin padapain ka ha. Okay lang. Bigyan muna natin ng sheets. Sige, dapa ka lang dito.
Yeah po.
Okay, sige. Atras ka konti. Yan. Okay. Basta relax lang. Ah, okay. Bagsak mo lang siya.
Ha?
Taas mo daw to. Sige. Okay. Ito yun siya, eh, no? Sige, baba mo lang. Pag nakadapa, yan, medyo makikita po natin. Yan. Mas makapal to. Di ba? So, ibig sabihin, yan po. Medyo curve pala yung ano niya.
Yung spinal.
Spine. Oh, yan po.
Mm.
Hmm.
At siguro lang siyang hinita.
Hmm. Ayan po. Ito po, yan, yan. Yan. Oh. Sana, sana. Yan. Yan. Hmm.
Mm. Mm.
Di ba? Hindi siya.
Dito na gano'n.
Hmm. Hmm. Yan.
Mm.
Yan po. Hindi siya one hundred percent ito kasi.
Oo.
Hindi siya one hundred percent na pantay. Kasi ito po, ito.
Oo.
Kung titignan niyo po, yan. Itong part, yan. Mas, oh, mas, uh, mas uh, kabig siya dito konti.
Mas kabig siya dun sa kabila. Oo.
Parang ito. Yung likod niya yan.
Pero sir, may pag-asa pa yung
Opo. Kaso lang yun sa dibdib, medyo sobrang laki. Hindi ko sigurado kung maano natin siya.
Mm.
Pero okay lang yan. Pakiramdaman mo lang ha. Inhale ka lang. Tapos exhale. Yun. Isa pa. Inhale ulit. Sige lang po, upo lang kayo dyan. Exhale. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Ubusin mo yung hangin. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Okay, isa pa ulit. Inhale lang. Exhale. Ubusin mo lang hangin. Isa pa. Isa pa ulit. Inhale lang. Exhale. Isa pa. Ubusin mo na siya. Ha. Sige na. Ubus, ubus. Okay, isa pa. Okay. Isa pa. Mm-hmm. <laughs> Lakas ng...
Mm. Mm, ganun.
Ganyan pa lang po, mapapansin niyo na siya. Oh, mas makapal to.
Mm.
Diba?
Mm.
Oh. So, ibig sabihin, yung spine po niya curved talaga yan siya.
Mm.
Oh, hindi siya one hundred percent na yan siya. Oh. Yan, oh. Diba? Ayan, oh.
Eh, yung itong, itong part na to, itong may umbok yan doon sa kaliwa, ano?
Ah, hindi po. Ito, ito, ito.
Ay, ito rin kanan din.
Opo. Yan din po siya. Pero hindi ko lang alam kung dahil nga talaga nahulog siya. Di ba? Hindi natin alam kung talagang dahil nahulog siya, yun ang dahilan. Pero,
Kasi po yung time na pagkahulog niya, dahil yung sabi, ano, dahil nakasabit, di ba, yung sa parang duyan na kumot,
andad. Duyan.
mm.
Andadyon.
di ang bata nakaganon.
Mm.
Ngayon yung bumagsak daw yung pagkaputol, di yung unang bagsak itong likod.
Likod. Oo.
Yung parang itong, itong parting to.
Balakang. Pero,
Baka yung time siguro na kung nakatagilid siya, baka hindi na na unang bagsak itong ano, dahil likod talaga. Baka yun, kaya nga po, baka kung sa observation ko, sa tingin ko, baka yun nga naging cause ng ganun eh.
no, posible hindi rin natin alam kung ano talaga yung <laughs> nangyari. Oo.
Hindi duyan yung andador talaga.
Ayun, oh.
Kasi nangitim talaga siya nung bumangga yung dibdib niya sa andador.
Mm.
Lambutan mo konti. Yan. Okay. Bata pa naman to.
Mm.
Pwede pa po yan. May pag-asa pa yan pag ganyan. Mm-hmm. Sorry lang. <laughs> Sige lang po. Okay lang yan dyan. Tagilid natin to ha. Dito papunta. Yan. O, relax mo lang siya ha. Relax lang. Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Ubusin mo yung hangin. Yan, isa pa. Okay, isa pa. Konti pa. Isa pa. Okay. Isa pa. Straight mo lang to. Yan. Taas ko lang to ha. Isa pa. Okay. Isa pa. Relax. Okay. Okay. Kabila tayo. Yan. Relax mo lang. Isa pa. Inhale. Exhale. Exhale lang to yung didiinan ko. Exhale. Yan. Isa pa. Exhale. Isa pa. Exhale lang. Relax lang ha. Isa pa. Konti lang. Higa lang. Ayan. <laughs>
Mm.
Tagilid talaga. <laughs> Bagsak mo lang yan, ganyan. Hmm. Sorry lang. <laughs> Sige lang. Bagsak natin ulit. Straight mo down. Sige lang. Relax mo lang, medyo masakit ha. Isa pa. Sakit ulit. Okay. Straight lang. Sige lang, relax. Ayan, te. Patignan mo, te. Dito po kayo.
Kaya tingnan mo.
Oh.
Silipin niyo po yung likod niya.
<laughs>
Dito. Sige po. Yan. Kamusta po? Tingin niyo.
Oh, nag-ano na siya, oh.
Pantay na, di ba?
Oo, nag ano na yung ano niya.
Oo.
Oo.
Pero hindi pa po yan one hundred percent.
Opo, oo.
Pero ang maganda, nagbago siya konti.
Opo.
Oo. Yan siya.
Mm-mm.
Kanina kasi mas mala-, maumbok talaga eh.
Kaya,
Oh, yan. Kung titignan niyo po yan, halos mm, pantay-pantay na siya konti.
kaya nga po, mas ano yung ano niya kanina.
Bali, sir, ang magiging session niya, kailan po pwede ulit?
Session?
Ah.
Kahit saan, halimbawa, kung hindi pwede dito kayo, di kahit kami magpunta sa Nara. Basta wala po siyang pasok.
Ngayon ay ano, ten, di ba? Ay eight.
Eight po.
Kahit twenty-seven siguro.
twenty-seven po. Yung dito po kayo sa Puerto? Meron po kayo. Ah, <laughs> Apo.
Oo po, nandito po kami nun.
Ang fourteen days na Papa, twenty-two, sakto.
Ah, fourteen days. Pwede din naman.
Weeks, twenty-two.
twenty-two po.
Hmm, pagtapos po nun, after one month na.
Okay po. Sige po, tignan ko sa ano ko nandito kayo nun.
Andito po kami.
Ah, dito po kayo nun?
Kasi pa Manila kami ginagawa ko.
Hmm.
Di magkano schedule ng bata niyo para tapos kung ano activity niya, di kung pwede mag-absent
Ah, sige po.
Sandali lang naman po ito.
Wala atang pasok ng twenty-two.
twenty-one ang ano,
Parang nakita ko sa kalendaryo, walang pasok sa kalendaryo.
Tsaka sandali lang din naman, hindi naman straight na lang. Yeah. Oh. Bumababa na siya, hindi na siya, oo.
kaya nga po.
Hindi na siya katulad kanina, sobrang laki. Ayan, oh. Pero medyo siyempre, hindi naman siya hundred percent. Ayan.
Po.
Dito na rin siya.
Sige po. Sige pa, patapos na rin po. Alas na rin po. Sige po, ito na lang. Okay po. Ingat po.
Sino si Marvin? Sige, higa ka naman. Hihaya. Ayan. Pakiramdaman mo lang. Kamusta ang likod mo? Dibdib mo daw? Pakihawak. Ikaw daw maghawak. Tignan mo kung nagnipis.
Opo, opo, parang gumalaw siya konti.
Medyo. Oo.
Gumalaw, gumalaw.
Oh, nagnipis.
Gumalaw, yes.
Kasi iba po yung hawak ko kanina eh. Parang ang kapal eh.
Yung tulis niya, oh.
Oo po. Ay, kayo po, hawakan niyo. Parang nagnipis siya, no?
Ayos yung itong parte nito.
Salamat sa Diyos.
Ah, okay, ganun.
Medyo, no? Nagnipis siya konti. Pero hindi naman, sabi ko, hindi naman natin maano, bigla magic.
Hindi naman po agad-agad talaga.
Oo, talaga, yun talaga.
<laughs>
Tagalan talaga yung gumalaw. Kasi awa ng Diyos na may ano siya.
Sige lang.
Kaya sabi ko, ikaw maghawak eh. O, di ba? Kanina unang hawak ko, medyo hindi siya ganyan, di ba? Parang mas maumbok.
Opo.
Ganon din tingin mo?
Opo.
Sige lang. Okay lang yan. At least medyo nagbago siya konti.
Oo. Nasabi kasi sa kanya, maliit pa siya, kuya, ano? Yung, siyempre may mga manghilot iba na, ano?
Mm.
Tagaan daw namin ganun-ganunin. Eh, siyempre, kami naman, baka mamaya, mali rin yung tulak-tulak namin, baka,
Mm. Sa dibdib hindi siya pwede, pero sa, sa likod pwede yan siya.
baka magkamali pa.
Inhale ka lang. Relax. Exhale. Isa pa. Okay. <laughs> Ito kasi, actually pwede siya. Ganito lang. Yan. Inhale ka. Exhale. Isa pa. Exhale. Isa pa. Exhale. Isa pa. Isa pa. Okay. Yan, medyo hindi naman natin pwedeng <coughs> diinan na.
Oo, talaga, oo.
Relax mo lang siko.
Padaan sa paunti-unti.
Yun. <laughs> Okay. Tenga lang ulit. Relax. Okay. Bagsak lang. Inhale ka lang. Exhale. Relax mo lang siya. Yun. <laughs>
Hindi mo lagutok na, ano?
Sige lang. Basta relax mo lang siya. Hindi naman ano yan eh. Hindi naman natin mabigla yan talaga one hundred percent. Pero kung may magbago, kahit konting-konti, ilang centimeter lang, malaking bagay yun.
Yung bagay na talaga.
<laughs> Palit tayo. Tapos tagilid ka muna, harap ka sa akin. Yan. Parang higa ka lang dyan. Yan. Hilahin ko na. Kapit ka lang dito. Sige, kapitan mo yan. Lagyan mo dyan. Yan. Kapit ka konti. Okay. Straight mo lang. Yan, yan. Basta relax lang ha. Okay, parang ganyan lang. Yan. Relax lang itong likod. Relax. Isa pa. Relax to. Isa pa ulit. Relax lang. Inhale ka lang. Relax lang to. Huwag mong pigilan.
Pero na pag
Okay. <laughs> Sige, kabila ka lang. Yan. Basta huwag mo pigilan yung likod. Relax. Lapit ka konti. Okay.
wait, Kaliwa.
Ganyan lang. Okay. Uy! Isa pa. Isa pa. Dito lang ako. Isa pa. Okay. Sige lang. Straight. Isa pa. Hawakan mo ulit. Sige lang, hawakan mo lang. Ramdamin mo ha.
Hmm.
Ramdamin mo muna. Tignan natin kung magbabago pa. <laughs> Taas mo yung balakang. Okay. Straight lang. Kuya, hawakan mo yung paa niya. <clears throat> Huwag ganyan, kuya. Parang diinan mo lang siya.
Ah, di na lang.
Yan. Parang ganito, kuya. Yan. Ganyan lang. O, relax lang ha. Inhale ka lang.
Hindi.
Inhale sa ilong. Tapos exhale sa bibig. Habaan mo yung pinakamahaba. Yan. Isa pa. Inhale ulit. Bibilang ako five seconds. Exhale. Habaan mo lang. Relax lang. Okay. Ramdaman ni kuya yan, no? <laughs> Anong naramdaman mo? Na-stretch yung likod?
Oo.
Oo, lalo ko pa matangkad yan. <laughs>
Ayan. Ramdamin mo ulit.
Oo, gumagalaw konti.
Di ba? Bumababa-baba siya. Kasi yung spine po, pag gumagalaw, yung spine natin, gagalaw din po yan dito. Kasi dito na nakakonect yung lahat eh.
Oo, yung, yung, yung part ng ganyan.
Di ba? Hindi naman dito yan eh. So, nakaganon lang yan siya.
Oo, yung part ng ganyan parang, oh, dito nakakapit.
Pero lahat nakakapit yan sa likod.
Parang nakaganon po siya, nakakapit yung ano niya.
Mm-hmm. So, pag gumagalaw po yun sa likod, gagalaw din yan siya. Pero hindi lang bigla.
Hmm.
Parang yung ribs mo dito, ito sa akin daw. Parang yan, umangat siya konti.
Oo.
So, pero nung, kung bata-bata pa siguro ito nung dati pa.
Oo, yung talagang, oo.
Oo. So, hindi rin natin alam kung ano nangyari dito eh. Ito flat eh, oh. Kung naging babae ka, okay, kasi may boobs ka na kaagad. <laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Dagdag eh, no? Dagdag.
Pabor sana yun eh.
<laughs> Oo, pabor sana yun. Ang laki ng ano mo. <laughs>
Kaya mga babae.
Kaso lalaki, parang may boobs ka.
Lalaki. Kaya sabi ko, sabi, sabi ko sa'yo, mag-push up siya para magkaroon ng ano eh.
<laughs> Nang, uh, p- pwede naman po yan i-develop para mas lumaki siya yun dito.
Muscle. Oo.
Para pag lumaki siya, hindi nahalata, di ba?
Oo, magka-muscle ka ng ano diba?
Pero, basta, relax mo lang siya konti. Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Laliman mo. Okay. Ah. Hmm. Medyo nag-less naman siya, no? Hindi nga lang sobra.
Lalo.
Oo. Sige lang. Lambutan mo lang to. Relax mo lang. Tuhod, tuhod. Relax. Konti pa. Relax lang. Yun. Konti pa. Konti pa. Hop, tumigas ka. Relax. Sige lang. Relax mo lang siya. Huwag mo intindihin yung uno na yan. Hayaan mo lang. Yan. Konti pa. Okay. Relax ulit. Lambot. Lambot pa. Okay.
Kamay. Mm-hmm. Bali. <laughs> Sige lang po, okay lang. Sige lang po.
Bugs. Ay, Bugs. Ba't si Bugs? Duk. Duki.
Duk si Duque. Lambutan mo lang ito konti. Tuhod. Ayan.
May husky ako.
Konti pa.
Duki.
Lambot lang. Yun, isa pa.
Bakit may kilala po ako dito. <laughs>
Okay. Eh, dyan po yung may-ari nito. Ayan, ayan, ayan. Ito.
Ah, ito po.
Oh.
Ah, si, si ano po, si...
<laughs> Jane Nolasco.
Ay, ma'am, ah, si ma'am Nolasco. Si ma'am, mamaya ng lugar.
Hmm. Okay.
Parang malinis-linis mo.
Bagong ligo yan.
Ah, kaya pala.
<laughs> Ano pakiramdam mo so far?
Ah, parang na ano po yung katawan ko, na-refresh.
Sige daw, upo ka daw. Refresh. Upo ka, sige, upo. Sige, dito. Yan, oh. Ano pakiramdam mo?
Ah, okey po, parang na-refresh yung katawan ko po.
<laughs> Sige daw ulit.
<chuckles>
Ayan na, oh.
Nga po.
Di ba?
Ay, yung parte ng ano, pati mo.
Hmm, parang gumana konti dito banda.
Di ba? Medyo nagnipis.
Opo.
Hindi lang siya flat na flat, pero, oh.
Sa sunod na session, di pa paunti-unti, di awa ng Diyos na ano.
Di ba? Mas okay siya, relax na, no? Goods. <laughs> Thank you, thank you po. Oh, basta relax mo lang siya lang.